Balitang pambansa, hindi pa rin mahagilap ang flood control witness na si Orly Guteza. Matatanda ang sinigundahan mismo ni Zaldy Co ang testimonya ni Guteza sa Senado kaugnay sa pag-deliver daw ng male-maletang pera sa bahay nila ni dating House Speaker Martin Romualdez. Pero hanggang sa ngayon, hindi pa rin siya mahagilap mula nang humarap sa Senado noong September 25. Maging si Marcoleta, hindi na rin alam kung nasaan nga ba si Orly Guteza. Sa unang araw ng rally ng Iglesia ni Cristo sa Maynila, sinabi ni Marcoleta na pinaka-credible witness si Guteza, kahit pa kine-question ang umano'y pekeng notaryo nito. Sa ngayon, inaabangan kung kailan muling lilitaw sa publiko si Orly Guteza. Samantala mga kapatid, hindi naman daw pwedeng magamit bilang basehan sa pagsasampa ng mga kaso ang revelasyon ni dating Congressman Zaldy Co na inilabas sa pamamagitan po ng serye ng video. Ayon kay Prosecutor General Richard Fadullon, hindi magagamit na ebidensya sa Korte Suprema ang mga video dahil hindi sinumpaan ni Co ang kanyang mga sinabi.
Sa korte lang, sa korte. Sa korte, oo.
Samantala, dagdag pa niya, susuriin pa raw ng ahensya kung authentic ang mga akusasyon ni Co laban kina Pangulong Bongbong Marcos Jr. at dating House Speaker Martin Romualdez. Matatanda ang kasama sa ibinunyag ni Co ang mga umano'y 56 billion pesos na umano'y kickback ng Pangulong Bongbong Marcos at ni Romualdez sa mga flood control projects. Idinawit din niya si Romualdez sa pagbabanta daw sa kanyang buhay.
For the Department of Justice, it's something that, well, we can look into, possibly as fund, possibly as lead.
Mm.
Pero question dito is authentication, because this was not done in an embassy of the Philippines which would have jurisdiction at kung saan ito maaari mapapanumpa para masabi natin na ito ay talagang lahat ay katotohanan.
Mm. Mm.
Yan nga po ang tinig ni Prosecutor General Richard Fadullon. Samantala sa kaugnay na balita, maayos naman daw ang lagay pero may takot pa rin si dating Congressman Zaldy Co. Ayon po mismo yan sa kanyang abogado. Sa panayam ng programang ito, sinabi ni Attorney Ruy Rondain na tila gumaan na ang pakiramdam ni Co matapos daw ilabas ang kanyang mga nalalaman. Gayunman, hindi raw mawawala dito ang takot kasunod ng sinasabing banta sa kanyang buhay. Nababahala rin daw si Zaldy Co sa hindi daw patas na investigasyon ng ombudsman sa issue. Pero kumpiyansa raw ito na matibay ang mga hawak niyang ebidensya. Matatanda ang hinahamon ng ilang mambabatas si Co na umuwi na ng bansa at patunayan ang kanyang mga alegasyon. Pero wala pa raw sa plano ngayon o wala pa raw ito sa plano ngayon ng mambabatas o dating mambabatas.
Takot siya talaga. Ako, natatakot din ako sa vigilante kasi despite yung mga explanation na ginawa na niya, explanation na ginawa ko rin, marami pa rin galit eh, mga ayaw maniwala sa ebidensya. So, that's where we are. Takot pa rin siya.
Yan nga po ang tinig ni Attorney Roy Rondain, ang abogado ni Zaldy Co.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.